Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Allora, ang pag-uusapan natin sa vlog na are ay tungkol doon sa kung sino-sino yung mga dati-rati ay hindi nakakatanggap ng assegno unico dahil doon sa regulasyon ni I N P S. Pero ngayon ay makakatanggap na rin sila. Good news iyan. Okay? Makakatanggap na rin sila ngayon ng assegno unico dahil doon sa utos ng tribunale. Importante na malaman kung sino gayan para kung halimbawa ikaw ay kasama, ay di makakatanggap ka na rin ng assegno unico plus kasama pa yung mga arretrati, yung payments para doon sa mga lumipas na buwan. Sino-sino naman yung kasama naman doon sa ang matatanggap sa assegno unico simula ngayong November twenty twenty-three ay minimum laang. Totoo ga na aalisin na yung age limit na twenty-one years old ang anak para makatanggap ng assegno unico? Ibig sabihin ay aalisin na yan. Ibig sabihin ay kahit mas maedad na doon sa twenty-one years old ng anak ay makakatanggap na rin ng assegno unico. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat din sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O kaya naman, kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss ng mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Nabanggit na doon sa isang uh, previous vlog na ang uh, payment para sa assegno unico ay magkakaroon ulit ng dagdag. Dahil nga sa patuloy na inflation rate din sa Italia ay magkakaroon ulit ng adjustment para sa monthly payment ng assegno unico. As per initial na mga computations ay maaari na hanggang ten euros ang magiging additional para sa assegno unico kada buwan. Hindi lang yan dahil magkakaroon din ng adjustment doon sa increase, doon sa idinagdag para doon sa tinatawag na famiglie numerose or yung uh, mga pamilya na mayroong uh, maraming anak. Asahan natin na yan ay magte-take effect ngayong twenty twenty-four. Gusto rin ni Prime Minister Meloni na kung saan ay patuloy na suportahan ang mga pamilya at saka ma-encourage pa sila yung mga magulang na magkaroon ng mga anak.
Kaya ang isa sa mga plano nila ay alisin yung age limit para sa pagtanggap ng assegno unico. Kasi di ka mula doon sa dati na hanggang eighteen years old para doon sa dating Assegno Nucleo Familiare or A N F, and then naging twenty-one years old naman mula nung magsimula na ma-implement noong March twenty twenty-two ang assegno unico. Ngayon, ang plano nila, gusto nila na aalisin na yung age limit na yan. Ibig sabihin ay kahit na lampas pa ng twenty-one years old ay pwede pa rin na makatanggap ng assegno unico. Pero kagaya pa rin ng dati, hindi pa rin naaalis yung mga regulasyon na kapag ka majorenne na yung anak ay dapat nakariko pa rin ng magulang. Dapat din ay nandini pa sa mga garning situation yung anak na majorenne. Kailangan ay nag-aaral pa kahit na doon sa university. O kaya naman ay may trabaho bilang trainee or apprentice na kung saan ang reddito dapat sa isang taon ay mas mababa sa eight thousand. O kaya naman ay unemployed pero registered doon sa Public Employment Services. At ang panghuli ay nandoon sa Universal Civil Service. Maganda yung plano nila na iyan, lalo na pagka natuloy kasi nga patuloy na makakapagbigay ng tulong sa mga pamilya na magkaroon pa ng natatanggap galing sa gobyerno kahit na twenty-one na pataas yung anak. So may encourage yung mga magulang na mag-anak pa. Pero meron din yung side effect. Dahil nga nang kapag ka ang isang anak ay nakakatanggap ng assegno unico, ibig sabihin ay mawawala na yung mga detrazioni, yung tax deductions kapag ka nag-file ng modelo seven thirty o kaya naman ay ng modelo unico. So ngayon ay aabangan natin kung matutuloy gayan o hindi. Dating gawin raga, babalitaan uli kita. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya raga, itap-tap send mo na yan. Sunod naman natin pag-uusapan ay isang good news naman dahil nga ng kung dati-rate ay hindi pwedeng makatanggap ng assegno unico dahil doon sa regulation ni I N P S. Ngayon, dahil doon sa utos, dahil doon sa sentence ng Tribunale di Trento noong September nineteen, twenty twenty-three ay pwede na rin silang makatanggap at mabigyan ng assegno unico. Ang sentensya ng Tribunale ay entitled din na makatanggap ng assegno unico ang mga holder ng permesso di soggiorno na ang tipo ay per attesa occupazione. Inutusan ng uh, Tribunale si I N P S na kilalanin din yung karapatan ng mga estranieri na naghahanap ng lavoro. Dati-rati kasi doon sa mga public announcements ni I N P S ay laging hindi kasali na makakatanggap, hindi daw pwede na makatanggap yung mga holder ng tipo ng permesso di soggiorno ay per attesa occupazione. Ang qualifications kasi para makatanggap ng assegno unico ang isang estranyero na hindi E U citizen, dapat na either holder ng permesso di soggiorno U E, per soggiornante di lungo periodo, o kaya naman ay yung tinatawag na permesso unico lavoro, na kung saan ay pinapayagan at pwede na makapagtrabaho ng higit sa anim na buwan. Ayon sa paglilinaw ng tribunale, ang permesso di soggiorno na attesa occupazione ay nagbibigay din sa isang estranyero na makapagtrabaho ng higit sa anim na buwan. Kaya dahil diyan, meron din siyang karapatan na makatanggap ng assegno unico. Kaya sinabihan din ng tribunale si I N P S na baguhin nila yung kanilang inilabas noon na Circolare number twenty-three noong twenty twenty-two at isama na na pwedeng makatanggap ng assegno unico yung mga holder ng permesso di soggiorno per attesa occupazione. Kaya yung dating mga nag-apply na nireject ni I N P S dahil diyan sa basihan nilang iyan, sinabihan din sila ng tribunale na reviewin lahat yung mga applications na iyon. Dahil diyan ay posible rin na mag-apply para doon sa mga arretrati, doon sa mga nakalipas na buwan. Kapag ka ikaw ay entitled, babayaran din dapat niya sa iyo ni I N P S. Kaya kung sakali na ikaw ay kasali diyan sa ganyan na situation o kaya naman ay meron kang kakilala, allora ayusin nyo na doon kay I N P S para na sa gayon ay makatanggap na rin kayo ng assegno unico. Last topic na tayo raga, maigi na ay alam mo na ikaw ay aware para kung halimbawa na biglang bumaba ang iyong matatanggap sa assegno unico simula ngayong November twenty twenty-three ay hindi ka na magugulat. Paalala ulit raga, sinabi na ari dati pa ni I N P S na yung mga mayroong I S E na mayroong mali, na mayroong omisyoni o kaya naman ay deformita, kapag yan ay hindi naayos, yung ibibigay ni I N P S na payment para sa assegno unico ay minimum laang. At iyan ay magsisimula, gaya ng ating nabanggit kanina, ngayong November twenty twenty-three. Ngayon, kung halimbawa doon sa checking nila, nakita nila na ikaw naman pala ay uh, hindi dapat nababawasan, so gagawin nila yung kungwalyo para doon sa mga susunod na payments. Ngayon ay baka itatanong mo or baka isipin mo kung ang iyong I S E ga ay may mali o kaya naman ay tama. Yung mga mayroong mali ang I S E ay inabisuhan na, pinadalhan na ng komunikasyon ni I N P S. At hanggat hindi naaayos, hindi na itatama yung kanilang I S E na may mali, ay minimum pa rin ang kanilang matatanggap. Ibig sabihin, kapag ka minimum ang iyong matatanggap, ay di napataklaan yan ng fifty-four point ten euros kada anak. Tapos ay uh, twenty-five euros naman kapag kayong anak ay maggiorenne na. I suggest din raga na panoorin mo ang uh, vlog na are para na sa ganun ay magkaroon ka pa ng iba pa na mga detalye, info regarding doon sa may maling I S E. O raga, umaasa ako na naging uh, malinaw sa iyo, nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin raga kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!